Sa paghahayag ng katotohanan, hindi maiwasang ibunyag ang kamalian.
Doon pa lang po sa pintuan po namin, meron na pong mga santo po kami. At ako po bilang isang Katoliko, lagi po akong may nakasuot na krus, na kwintas. Naitanong ko na po sa aking magulang yun. Bakit ang dami pong dinadalanginan? Bukod pa dun kay Panginoon Kristo, may Black Nazarene, may iba-ibang lahi po. Sa kay Mama Mary, Holy Mother of God, Our Lady of Fatima, Our Lady of Loreto. Ang sagot po na ay sila po ay tumutulong sa atin para ang ating mga panalangin ay marinig ng Diyos. Kaya sinisikap po namin na magpanata, magdeboto. Lagi ko pong kasama ang nanay ko. Pag piyesta po ng Quiapo, pumupunta po kami. Gumugugol po kami ng mahabang oras. Madaling araw pa lang, aalis na po kami ng bahay. Didiretso na kami ng Quiapo. Pipila po kami doon sa may pahalik at pagpupunas ng panyo. Ang paniniwala po namin noon ay kami po ay nakagagawa ng mabuti at bibigyan ng mga biyaya ng ating Panginoong Diyos. Hindi po sumagi sa isip ko na magpapalit kami ng religion.